Ako po ay nananahi ng sapatos, lalo na po ngayon, pasukan ng klase ng mga bata. So mas maigi pa rin na ang kanilang mga sapatos, bago man bili o luma na medyo may tuklap na, kung magawa pa natin ng paraan, so mas titibay pa rin kung atin pa rin ipapatahi. Yo mga kabrum-brum, welcome sa panibago nating vlog. Ang vlog natin ngayon ay papatahi tayo ng sapatos. So hindi ko na ilalive para hindi mahaba yung ating video. So ang nagpatahi ng sapatos ay taga Villa Sarina. Hindi ko lang natanong si nanay kung paano na nalaman dito. Pang estudyante ito, dalawang piraso yan. Ayan, dalawang karton, dalawang piraso. So mas maigi na ipatahi na hindi pa nasuot, no. Bagong-bago pa, oh. Nasa box pa. Ayan. Yan. So nahulog na. So sit up muna ako ng aking cellphone stand. So yun. Set up natin ang ating cellphone holder. Itong bago nating tripod. Itong bago kong tripod. So ayan siya, oh. Bagong tripod. Ito yung bago kong tripod mga kabrum-brum. Tapos, kanyang bali cellphone holder na. Set up na natin to. Set up na natin to. Ayan, oh. Ilalagay lang natin dito. Lalagay natin dito. Angat natin to. Ito yung pinaka-clip niya. Bitawan lang natin. Tapos okay na yan. Tapos ilagay na natin dito yung ating cellphone. Ilagay na natin yung cellphone para sa ayan. So itaas natin. Oops. Itaas natin yan. Yan, oh. Iitin lang natin yan, oh. Yan, tumaas na. So yun ang gagamitin natin para sa magbibideo sa atin. Tara, let's go. Ito ang area ko. Magtahi na tayo. Ayan na. Magtahi na tayo. So yun, nakita nyo ang area ko. Oh, anong itsura. Ito yung paborito kong lugar. Tambayan. Minsan dito na ako kumakain. Ayan. Yung mga ganyan ba? Minsan dito na talaga ako kumakain. Paboritong tambayan ko na to dito. Dahil nakikita ko yung mga dumadaan. Sinarado ko lang yung gate dahil ano, silaw. Nasilaw yung ano, reflect ng ano, araw. Mainit sa labas.
So, ilalive ko sana ito. Alam niyo naman, pag yung mga live ko na nagtatahi ako ng ganito, sapatos, umaabot talaga ng ano yan, isang oras mahigit. Kaya, para hindi na mahaba, vlog lang natin. So, yung pala mga kabrumbrum, mga kawo. Yun nga, no, pasukan na naman. So, bibili na naman ang mga magulang ng sapatos para sa ating mga estudyante. Hindi naman sa pag ano, mas maigi yung nakatahi ang sapatos. Lalo na itag-ulan din.
Mama!
Para kahit paano, itong mga sapatos na to,
Ma!
ang inaano ko lang nito, kahit paano naman, tinahi bago sinuot. Dahil madali lang talaga matuklap ito, lalo na pag nabasa. So dito lang ako nagkakaroon ng ano, dahil ang liit ng pag-aanuhan ng sinulid dito sa ano niya.
Oo.
Tara, magtahi na tayo. Bakit?
Ano ko kuya?
Ha?
Ano ko ni kuya?
Bigyan ng tinapay?
Ano pa? Opo.
O, hingi ka doon.
Ang dami ni kuya.
Bigyan mo, kuya. So yun, magtahi na lang po ako, no? Hindi na ako magdaldal na magdaldal. Sa gusto kong matutong magtahi ng sapatos, hanapin nyo lang sa video ko yung ano, yung nag-tutorial ako paano magtahi ng sapatos. Naputol. Napirsa ko. Pinirsa ko paghila dahil naputol. So ang gagawin natin ito, tatali uli. Ito yung pinakapagdugtong. So yun, inumpasahan ko, dinugtong ko uli. Kaya pala tayo may dugtong dahil ang ginamit ko sa pag mahaba ang tali, sa nabubuhol talaga. Pag di maayos paghila, nabubuhol ang dulo. So ang ginamit ko na sinulid sa loob ay, ayan, puti. Ayan, para kahit paano bumagay naman sa kanyang kulay sa loob. So ang itim, yun ang sa labas. Ayan. Pangalawa, napakaingay talaga dito lugar ko kasi tabing kalsada tayo. Tapos kasalukuyan pang may gumagawa ngayon na drainage dito sa harap namin. Tapos minsan din may samba dito sa kapitbahay natin. Eh ngayon, wala. Kaninang umaga may samba. Tama lang din to. So yun, papakita ko uli mamaya sa inyo kung ano na ang update nitong tinatahi natin para hindi mahaba yung ating video. So bago pala ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe. Kung mag-comment po para ma-shoutout natin. Comment po kayo dyan sa baba. So kung nais nyo naman pong makapagbigay ng tulong, mai-share ang ating video kung nagustuhan nyo. Ayun. Huwag po kalimutan na mag-subscribe.
Yun, inuulit ko sa mga bumibili pala ng sapatos. So meron din akong tutorial niyan kung paano pagpili ng sapatos na hindi madaling masira. Doon pa lang sa binilhan nyo, kailangan malaman nyo doon kung overstock siya. Pag overstock kasi, hindi nyo pa man isa o dalawang beses nyo pang nasusuot o ng inyong mga anak, matutuklap agad dahil doon pa lang sa binilhan nyo. Pagbili nyo pa lang, overstock na siya doon. Kaya natutuklap agad. Kailangan marunong kayong pumili. Tingnan nyo ng maigi ito, lalo na to. Ito. Kailangan medyo kurutin nyo. Pag natuklap na yan, ibig sabihin overstock na yan. At saka ito dito mga gilid. Suggest ko na rin, pag bumili kayo ng sapatos, siguraduhin nyo, piliin nyo yung sapatos na ano, makapal ito, ang swelas. Yan, yung dito sa gilid. Kasi kung tulad niyan, maisipan nyo ipatahi. Pag makapal yung dito, mas maaliwalas ang tutusukan natin ng sinulid, mas matibay po. Eh ito, kanina inexplain ko kay nanay na dito ko padadaanin yung sinulid sa ilalim. Sabi niya, paano daw pag nagasgas na ito? So nawala na ito dito. So mapuputol na yung sinulid. Kaya ang gagawin ko ngayon, kahit paano pipilitin ko, dito ko idaan sa gilid. Konti lang ang space. Pero wala tayong magawa. Kailangan lang para hindi agad maputol yung sinulid. Para kahit paano naman magtagal itong sapatos. So ayan po, kung mapapansin nyo, manipis nga po ito. Ayan, manipis. So pinipilit ko talaga na dyan idaan yung sinulid sa nipis na yan. Kahit paano naman, matibay pa naman dahil talagang bago pa kasi ito. No? Kasi ayaw ni ma'am na dito natin idaan sa ilalim. Kasi nga, pag napudpud na ito, baka maputol lang din kagad yung tali. Di bali na akong nasa gilid. Ayan. So dandahanin lang natin pagtusok para hindi mabiak. Hindi pa naman naldo mabiak to kasi hindi pa nga gamit. At saka maayos naman, hindi pa overstock yung sapatos kaya hindi pa nagkakaroon ng biak-biak. Kasi pag itong sapatos na to, sa katagalan ng stock, matutuklap itong pintura, itong kulay niya, at saka madali siyang mapunit pag natusok. So okay man to, okay pa ito. Matibay. Kaya ipakita ko ulit mamaya sa inyo kung ano pang update na pwede natin sa inyong ipakita. So yun, dalawang tusok na lang, matatapos ko na. Ayan o. Ayan. Hindi makita, madilim. Dalawang tusok na lang, matatapos ko na itong isang piraso. So inabot din ako ng mahigit kalahating oras. So ilak na natin to. Ayan. So ilampas ko na isang tusok para mailak ko. Ayun.
So, maayos naman. Napadaan ko naman ng maayos ang sinulid dito sa nguso niya. So, mapuputol lang ito pag naglakad, <laughs> isubsob ito. So, yan nga. Kasi hindi natin mapadaan sa ilalim. So, dito sa nguso natin pinadaan. So, ayun. So, ayan, naputol ko na ang sinulid. Ipakita ko lang sa inyong itsura. Ayan, kahit paano nakikita yung itim na sinulid dito sa kabila. Kailangan kasi hilain natin, hindi. Kailangan kasi mawala yung bakat na puti na sinulid dito sa kabila para hindi naman pangit tingnan. Kaya hinila ko talaga ng maigi para di bali lang dito makita yung itim na wag lang dito sa labas. So, yun. May katibayan na ho yan. Dahil dito natin tinahi sa yan. Kung maaari lang sana pag bumili kayo ng sapatos yung medyo makapal. Yon, yung swelas. Para di alanganin yung ating sinulid kung inyo mang ipatahi. Kasi pag mga ganito talaga, meron pa nga ganito na sobrang nipis pa eh. Yun, hindi na natin magawa ng paraan yun kung paano matahi na tumibay ng gusto dahil wala tayong ibang paraan noon kundi dito talaga ang tahi sa ilalim. Pag napudpud na, so, puputol din yung sinulid. Ayun, doon na naman tayo sa tatlong piraso pa yan dahil dalawang pares ito. So, yun, tapos na ang pangalawang sapatos. So, tapos ko na ang isang pares. Ito na sila magkapares. Ayan. Oo, tingnan niyo ang loob. So, natural lang ho yan. May mga itim-itim yung sinulid dyan sa labas na hinila ko paloob para hindi naman magkaroon ng puti-puti sa labas. Kasi ang ginamit natin ng sinulid ay puti at saka itim. Ayun. Ayan. So, dito naman tayo sa pangalawang pares. Balik natin to. Balik pala natin to ang ano. Sapi dyan ng papel. Balik lang natin. Ayan. Mamaya na natin so, balik na lang natin sa silupin. Nakalagay talaga ito sa silupin. Nakalagay yung ganyan eh. Lagay na ulit natin. Tapos, balik natin dyan. Ayun. Tapos na. Tapos, ito naman tayo sa isa. Parehas lang naman to. Parehas lang to. Isang tao lang na may-ari nito. So, ayan, parehas lang din ang design. Yeah.
So yun, habang nagtatahi nga tayo, no? Dahil bukas na itong pinto natin. <laughs> Dahil mainit eh, kahit may electric fan ako. So may dumating, naghatid nito. Ayan, ipapatahi. Magbibigay daw siya ng 100. So ito, tatahiin at saka yung dito niya. Suksok lang to, sabay tatahiin. Okay naman, may kanal naman sa ano. So matatahi natin yan, titibay pa yan. Sara. At yun, natapos ko nga rin ang dalawang pares ng sandal. Ayan na. Ito na yung huling pares na tinahi natin. So maraming maraming salamat sa inyo pa rin pagpanood dito sa aking munting channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, so huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel bilang inyong konting tulong po. Maraming maraming salamat. Huwag pong kalimutan mag-comment para sunod na video, may shoutout ko po. Pa-share na rin para makita ng iba na ako po ay nananahi ng sapatos, lalo na po ngayon, pasukan ng klase ng mga bata. So mas maigi pa rin na ang kanilang mga sapatos, bago man bili o luma na medyo may tuklap na, kung magawa pa natin ng paraan, so mas titibay pa rin kung atin pa rin ipapatahi. So maraming salamat, hanggang dito na lang. Hindi ko na isasama sa video itong pagtatahi nito para hindi na humaba ang ating video. So maraming salamat pa rin sa inyong pagsubaybay. Salamat. Peace.
Be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are